Hi mga sipag, magandang araw po sa ating lahat. So meron nagtanong sa atin ito mga sipag, ito si Hope. So itong tanong niya sa atin ni mga sipag, eh, no, ay gusto daw po siya makapag-send po ng stars sa isang content creator po. Pero hindi daw po niya makikita yung stars para siya po ay makapag-send. Dahil siya po ay page po. So gusto niya malaman bakit wala yung the stars at bakit hindi daw po siya makapag-send ng stars dahil gusto niya po makredit ang kanyang name ng kanyang page po. So dito, paliwanag ko po sa inyo dito, Hope, yan, sa mga naka-Facebook page po talaga, hindi po talaga siya makakita ng star icon po. Para tayo po ay makapag-send ng stars, para tayo po ay makapag-credit. So pinapaalam ko lang sa inyo, no? So profile lang po talaga ang makapag-send nito ng stars po at makakita nito ng star icon dun sa mga monetize na, na Facebook page o Facebook profile account po. So profile lang po talaga makita o at makapag-send nito ng stars para makredit ang ating name, brand name po. O dito sa ating name ng ating Facebook page, sorry na lang talaga dahil po profile po talaga o ang admin po talaga makapag-send nito ng stars. So mismo ang admin, yung name noon, yung brand name noon ang makredit dahil yun po talaga ang magsisend. Kaya nasa inyo na po kung mag-pay Facebook profile account po kayo, kung hindi na po page. Pero mas maganda talaga sa page para mayroong privacy. So yan po mga sipag, you know, sana po nakatulong, share to video to at follow niyo po ating Facebook page. Maraming salamat!